Guys, dito kami ngayon sa ang daming sasakyan dito, guys. Oh. Pili ka lang kung saan ang gusto mo. Ayan. Ayan. Ngayon, mayroon akong kaibigan dito. Kung parte ng sasakyan lang ang sira, <laughs> isa lang masabi ko sa inyo, guys, wala na kayong iba pang pupuntahan. Eto, si Paring Yongyong. Ah, di ba? Oh. Oh. <laughs> Anong nadagan man to sila? Ha? Ligo. Dagan mo sila, guys. Karon, guys. Mao ni ang tirada ni Yongyong. Bag-o niyang gihimo. Oh. Pintura siguro ang banat ani nimo, Yong, no? Ha? Mao to imong chief mechanic katong isa. Gaw? Ikaw din sinaligan ni Yongyong diri gaw? Mao ni imong sinaligan gyud chief mechanic nimo niyong.
Mao na ginakusgan.
Ah, kinsa pangalan nimo, sir? Ha?
Cardo.
Cardo? Gibitay niya tanan, no?
Cardo Versosa.
Oh, kita mo, guys, pati naghanag mga sakyanan diri. Ang problema man gud kay sa pisa ni siya, mao ning nalangan gamay. Pero ang gisiguro karon ning pintura. Pintor. Pintahan na na yong. Nga karon murag unsa to ingon nimo, nangita ka og kanang pintor? Pintor mekaniko.
Oh, pintor og mekaniko.
So kung kinsa tong gusto mga apply adto lang ni kay Yongyong, dalon lang ang bayo dita, yong.
Isa ko yan ang bayo dita basta kabalo kayo ah.
Ah, bisan walay bayo dita basta kabalo mo ayo. Pero abi nimo nganong nahapit man gid mo diri, guys, ang among gitan-aw diri, ang variety ni Yongyong sa iyahang sili. Ingon sa sako nga kung ang sili inyong gipangita, nay daghan diri. No. Kini, kini. Oh, di ba? Oh. Karon naa siya gi-hire nga kanang tig-harvest. Kuyaw kayo ang tig-harvest. Asa dala diri, madam? Oh, kuyaw ni tig. Oh, di ba? Oh na. Murag di na gid makaya ni dam, murag sakto na siguro ni dam. Oh. Perting daghana, guys. Panghatag na ng Yongyong ni. Naa pa daw dito sa likod, eh, 18 ka punuan daw ni. Mao ni karon ang akong giadto gid ring tuyo kay Yongyong. Eh ang iyahang sili ba dili nimo makita ni tuyo ko nimo ni sa Purok 5, dili ni makita diri lang ni subdivision. Dili lang ni subdivision, oh. Ha?
Hala na sila makanan.
Kuyaw ning iyahang tigarbis diri oh, kay nakaantipara pa. Mao pa ni paliton nimo to sa may kwanyong, no? Mao pa ni paliton nimo sa palengke.
Mahal na bang sili sa palengke?
Oh, bating naghana oh.
Ay, napukot na pa.
Sagot doon pa gani daw nimo ni Yongyong kay di man marapal gyud. Sa saon.
Nagatubo na po yung uban, oh. Ay, naga, bang ano na pod? No?
Oo. Ayan. Paring yung oh.
Syaro po og kanang grabe sa balayong. Halang, bisag halang na, di pa halang sa ilahan na.
Tama na ni siguro ma kay murag uska Caltex naman eh. Yung, thank you kayo yung salamat kay kayo sa pagpasulod diri sa imong area. Karon ato anang gi kuan yung kung unsa ilang gusto. Adto lang diri sa imong area.
Laag lang diri ah.
Laag lang diri kung naay problema ilang sakyanan. So pintura mo kapa di gyud ka pintura yung kompleto.
Oo, pintura. Pintura, electrical, mga mechanical, aircon.
Electrical. Pati aircon kaya na. Gikan sa makina multicab ug unsa man klase sakyanan.
Yan ka.
Muna trabaho yung Qatar yung.
Ayaw, oh. Ayaw lang ng eroplano.
Ah, eroplano lang gid kuno ang dili pwede <laughs> guys. So mao lang to. So thank you so much.
Lako kayo sweldo sa Qatar yung eh.
Dako eh, 65 mil ang iyang sweldo, galing giuli lang gid niya ba kay kini usahay ning pinikas buwad mo ni hinungdan gyud nga iuli niya. <laughs> So kung mao na sa to guys. Ayong. Thank you, thank you.
Yes, kita.
Latest kita. Kanang carbs kinasultin lang sa man na.
Moingon naman gud ng uban nga ang katong carb kwaon. Eh, hindi man sila kabalo mo repair gud.
Oh. Ah, mao ba?
Oo.
So, kung imuhang testingan ng mga transformer o kanang kumpara sa mga kuan mga multicab nga para saan sa una ba? O say gwapo ron.
Ang mas gwapo nga dito sige. FI na.
Latest mga itay.
Hinay mo kaog gasolina. Way overflow.
Pero ingon man daw sila yung tinuod ba na kung magtrouble, maglisod man daw kuno ka.
Dili ay, sa di kabalo sa electronic, maglisod.
Ah.
Pero kung kabalo ka, dali ra na.
So, at least na may nakita. Ma'am, asa ma ma'am, ang kuan niya kamagwangan niya naman. Kamagwangan niya.
Gapa kayo.
Oh. Mao ni mo kamagwangan dayon?
Oh, mo na ako gamang
Ma'am, ato na mi ma'am. Hindi naman dugay.
Taga asa na siya yung?
Sudah ba?
Oh. <laughs> Mo to yung kamagwangan daw. So, yung salamat kayo nga kay nakakuha mi kanang kuan. Sige lang kay mo sorry lang ko di si mo pohon.
Salamat yung.
Sige po.
Ha? Yung thank you. Salamat.
Sige, bye-bye. Sige.
Bye-bye.
Yung pinuntahan nga punta do.
Bisita bisita usab.
Oh.
Siya di ba po?
Ari giputos na yung oh. Dala na tanan. Salamat guys katumbal.
Sige.
Amo sige yung kuha ng gina guys. Purpose ni. Para ni siya sa ginatawag mo nga sinamakan. So para nga the best ang panglasa, templada. Muna ni. Amo na yung resulta to kay yung gina. So imuon ko ni siya guys. Para nga pag may mga bisita ka, pati suba-suba o kung ano man, pwede ni dire. The best. Guys, eto na at tapos na rin yung aking sinamakan. Ang ginatawagan na sinamakan mo na sa Bisaya. Kung nahinumdum mo atong mga Amerikano nga gi <laughs> prank sa mga kuan, gi prank sa mga tawag ini, mga Pilipino katong murag naligo sa Boracay. Mao to akong gihimo. Ang finished products niya guys, eto na yung produkto niya. Ah, di ba? So, pag gusto ka og kanang lami nga panglasa, sinugba o unsa ba diha litson, suso lang nimo dire. Lami kayo. So, eto na.
Salamat kay Yong Yung ha. Salamat sa imuhang sili na imong gihatag sa kuha. But anyway, marami kaming natutunan doon sa imong gisulti nga kung gusto FI. So guys, gusto ko lang ipabalo sa inyo ha, kung may problema kayo sa sasakyan, puntahan nyo lang si Yong Yung Ibana. Pangita lang si Yong Yung. Pag-abot mo sa President Roxas, ilado na, ihatod ka sa subdivision. So, any problem, kung ba diha karon, problema sa makina, problema sa suga, way lain makatubag na Yung Yung Ibana. So that's all. Bye.